Sa wakas, after ilang oras, ay narating na namin ang bahay ni Inday Ngabil. Mag alas kwatro na ng hapon. Buti na lang hindi pa hindi umulan, pero pag uwi ni Dudong sa Katmon, sure to na ulan. At traffic pa ngayon sa Carmen kasi nga fiesta ng Carmen. Kaya laban. Pag wala akong pakay dito sa city, hindi talaga ako pupunta dito. Dahil nakakaano dito, nakaka... Ayaw ko. Kung hindi pa lang dahil sa gamot ko, hindi ako pupunta rito dahil mag-sign sign ka diha dong. Karang na I'm... So, andito na kami dahil sa bahay ni Inday Ngabil. Ay, di, gate lang, gate pa pala, gate. Ang mga mga, hi Chip! Ang mga mababait.
Ay, salamat po.
At yes, mga mababait na security guard dito sa ano ni Inday Ngabil. Hi Chip! Uh, open sesame. Buti na lang wala pang ulan dito.
Totoo na sa
Oh, dong, right turn ta dong, right turn. And then left turn. Dito ako maglalakad every morning. Oh, di ba? Kaya thank you Dudong for your... And then, dito na kami kang Inday Ngabil. Day! <laughs> Alina dong! Hindi.
Hinay ha kay basa. Kay pwerte daghang lapok after the ulan. Hello. Hello, hello. Hello.
Sa wakas.
Hello. Sa wakas nakarating.
Sa wakas. Kung unlan. May unlan. Ang aking walang ka... Siyempre, ang kamote from Cliff Cabanas.
Agoy, Ginoo ko nalugdo.
<laughs> Inday Ngabil is here. Inday Ngabil. Mada, makay, madara ni mo dong.
Okay.
Nabi ami dalang langka day. Gikan sa balay.
Jesus, tika, maghinay ka ambi ng imo bitbit. Ambi ning bitbit.
Thank you, day.
Ambi ning bitbit kay.
Thank you, day.
Unsa naman ni nga lukdo.
<laughs> Madulas jud day.
Paghinay ha kay bu- dulas. Mahinay kay nag perting ulan na kusuga sa ulan nagbanlas ko.
Ali dong.
Kusog din kay ulan po dire.
Perting kusuga sa ulan. Nanay nabuslot na siguro tong grabe. Dili, dili.
Asa man naay klase. Ah, Bibi ba? <laughs> Si Bibi Ben. Bibi Bench down in my Bibi Ben.
Uy, kainit.
Hindi, Ashley's here. Ali dong.
Perting kainit.
Okay.
Perting na po sa gawas uy.
Nanasan lagi saging diri. Thank you, dong. Ayan si Dudong.
Uy, sabot na uy.
Saba, bench. Hilom, bench. Thank you, dong. Kaon sa dong. Kaon sa ba?
Tulong, wala ko tayo kan.
Nga okay ra ka. Thank you.
Uy.
Salamat. Nya, amping ha. So ayan. Sige dong, mag-chat ra ko.
Bye-bye. Thank you.
Ay, thank you, dong.
May pawis ako.
Sa wakas.
Pawis ako.
Kay ba ka day kadaghan ba magpawis? Pinawisan si Day Ngabil.
Nagkuan lagi ko kasi naglimpyo alam mo na one time manner.
Ako rin mo limpyo.
Uy!
Bibi Ben!
Lingkod niya.
Down in my Bibi Ben! Bibi Bench down. No, come on, si Bibi Ben. Hello, say hello. Say hello. Ka- Wala kay klase ron?
Wala.
Amdo ni klase ron.
Holiday man ba? Ugma na mi balik school.
Kapoy kung maay Bibi Ben. Kaon sa dire day Ash, ay daghang bibengka. So I I bought bibengka. Of course, bibi asa man si Kuya Jimmy? Natug si Kuya Jimmy? Tug man si Kuya, Kuya Jimmy is in the tuging pa more. So ayun, umalis na si Dodong, yung aking driver. Iba-iba kasi yung driver ko. Kasi,
Grabe.
day,
Oh. Unsa naman ang imong ipamitbit, oy?
nihapit ko sa balay.
Asa mo balaya ba, oy?
Katong bagong balay, naihinog ang langka.
Ah, dito sa
Day, so anak, ayan, ito yung langka.
Uy.
Ito yung langka galing sa bahay. Ayan, dinala ko dito, day. Tamis ko no. Duha ni ka buok, day.
Ah.
Natamis kaayo. Ilang di ko kani kay.
Kung kulay-kulay ng naong kana di na di unsa man na oy?
Oh no. Kana imo anak. Kani kay sa ato ning sa ato ning sa ato ning
Unsa naman po nang imong
torta na sa Katmon, day. Kani sa ato ning pila ni ka mangga tapos ang kaning usa sa atong adtuan ugma sa Shangri-La.
asa man to? Ah. Napaka-charming naman.
Tapos kaon sa di na live day video ra na.
Uy, live pala ito. Ah, video lang.
Madto sa ko sa akong room.
Oh, ato dito sa
Tapos ang kanang ikaw na bahala ng bibengka.
Oh, sige, ato tayo sa muka.
Huwag sa tawag nga nung nagkuan man ka nga. Murag kisa man yung bisita nga ako ra man yung bench.
Wala kay wala nagkuan man kinahanglan gid maglimpyo-limpyo kayo.
Ato sa taas. Mo nga ni kay anad ba nang anad mong guguan ni ka nang magluklok.
Di ba? Makabalance ko, day. So, punta muna ako sa aking room.
Ana mami sa bukid. Mm.
Hatid ko muna to doon.
Tangtangan lang tong kandado.
Oh, di ba?
Kandaduhan man.
Hawa, be, hilom bench.
Shh, kuha sa si Benji, bi, kuha sa.
Okay na na, day. So, pupunta muna ako sa aking room.
Mm.
At ihatid ko tong aking ma. Eh, tingnan niyo, diyan ko nilagay yung damit ko, day, kasi wala akong... Siyempre, wala namang problema pag may sasakyan ka kasi di ba, bakit arte-arte ka pa?
Oo, yun ana mas bukid ko.
Mm-mm. Wala nang arte-arte.
Baluyot pa sa ako pag gani uban kami sa una sako.
Yes. Diyan ko na nilagay yung damit ko sa net bag. Kasi,
Makatangtang ka doon may kandado ba ya yon?
okay na, day, makatangtang ra ko, day.
Tangtang kayo be ako'y kuha be. Pagkagukam ka, ala sige sa ka.
Tapos itong unan ko na ito binili ni Inday Ngabel noong time na when my time, oh.
<laughs> Dala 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 pa un. Be, be, be. Apa ra?
Hindi naman to, hindi naman to mabigat kasi damit ko lang to.
Dili.
Damit ko lang to, day, for my vacation here.
Vacation, vacation. Ah. Be ano
Thank you, day. Nga, di ba, look at my room. Dito sa bahay. Lord, day, kahumot. Very humot.
Ako gibo sprayhan og kuan, alcohol.
Ah, di ba? <laughs>
Ay, hala.
Taman.
Nasanay talaga kong kandaduhan ka.
Ikaw, may imo kong kandaduhan, day, nga di ko kagawas.
<laughs>
<laughs> So, ay,
Nasanay kong kandaduhan ito.
welcome to my room dito sa bahay ng <laughs> The dragon fruit ang hala, maka-harvest ako ng dragon fruit. May bunga. May bunga yung dragon fruit o yung red. Tingnan niyo yung red. Harvestin ko yan. Welcome to the room of house of Inday Ngabel where, oh my goodness. Thank you, Lord. So ayan, so sobrang dami talaga naming pinagdaanan. Sobrang dami. As in, galing sa bukid. Grabe yung, mabalik na ako dun. Yung pinagdaanan namin sa bukid pa lang. Ilang, ilang pagsubok. Haladay. Kaya ba ba kaday nga, ang sakyanan day na simplang, ang sakyanan na nahuog sa, kanang kalsada ba, di ba?
Ha?
Ang kalsada sa bukid no, kay naa man ay gagmay-gagmay nga ko ano.
Oh.
Ano yun, no? Kaduha jud nahug ang sakyanan day.
Uy.
Ko nga, okay ra na do, ang importante, safe ta.
Kinsa man kini inyong sakyan?
Dili katong akong sakyanan ba gikan sa bukid.
Ay, kinsa man nag-drive?
Grabe ay ang di ko anong ko kayo kanang dangog. Purti ka dangog. As in day. Unya gagmay ba kitong kalsada didto no.
Mm.
Nya pag ay so si, si Leo ko ana ni kay siya mo drive.
Kinsa man nag-drive?
Unya day nga kinahanglan man kamo, kinahanglan man kamo kanang mo ari diri dapit kay kung ang motor na kay kasugat nga motor.
Ay, nasubraan.
Nya nasubraan ako'y grabe. Pero okay ra na ang importante safe ming tanan.
Natangtang imong espiritu.
Ay sus, wala mas matangtang akong espiritu kung ari syudad kay mas maipatong dito sa bukid nga mahog sa mga bangin-bangin nga gamay kay okay ra man syudad nga ang imong musunod oh ganun.
Sila na imong sunod usad ka.
Muna nga <laughs> grabe. So after ilang oras, grabe yung struggle namin. After anong oras na mag alas kwatro na ng hapon. Anong oras kami anuhan sa bukid? Kasi yung anak kasi ni Leo na si Kale ay birthday kasi luoy kay bata, birthday niya dahil niya gipakaon pa nako didto sa kuan niya, mga ligo.
Kana saging kaniha na ikaw.
Mga ligo sila dagat.
Nay nay ginamos ay ikaw ginamos kay punta.
Di sinda Ashley kaon na diri ano kani morning torta sa Katmon. Tanawa ang torta sa Katmon ug torta sa inyo. Ito dito ba katong imong suki sa Argao.
Oh, katong oh.
Tapos ni
Sige lang kog palit ato kay kabataan dito sa akong inahan pamilya.
ni nihapit ko sa Cliff Cabanas day kay kalibangon kay ko day.
Ah, mao ni torta.
Ingko asa man ko malibang ay Cliff Cabanas. Hi. <laughs> Tapos paghapit nako sa Cliff Cabanas gitagaan kog kamuti.
Oh, mao di ini.
Mo na torta sa Katmon day. Ang tilawi ang ang torta sa Katmon ug torta sa Argao man to day no.
Mm. Oh, di dalagit.
Oo, Dalagit. So lahi-lahi og kuan, lahi-lahi og style.
Lalain gid og kanang kuan.
So ayan, ah uh, bumili ako ng torta sa Katmon kasi hindi pa ako hindi ko pa nabigyan si Inday Ngabil nito. Yung torta sa Katmon.
Mm, oh. Lalain magud kay naa magud tradisyon magud na god.
Meron din kaming torta. Oh. Ang torta kasi, iba yung torta na, na, na nalaman ninyo. Yung torta na tortang talong. Sa amin, yung torta is ano siya, cupcake. Ah, ah, para siyang bibingka. So, ayan, syempre, ang bibingka, si Ka Jimmy, ang bibingka sa Katmon, pag nandito ako, hindi talaga mawala yun.
Ang dami mo.
At yung, yun nga, yung langka.
Pinopros ko ito, nilagay ko sa freezer.
Yes. Oh, pina-frozen niya ni Inday Ngabil para mag-last siya ng ano to.
Mm.
Yung langka day na maliit, hinog na yan.
Uy, ang bango.
Yan yung first ever harvest ko doon sa langka ko, doon sa, yung, dili, malapit, malapit sa highway.
Sa kay tatay mong lupa. Adon yung sa five acres?
Yung ano ko, yung, yung yes, first harvest ko yan day.
Ah, mm, yung nakatambunga. Abo, may langka pala doon.
<laughs> Yes, dalawang ano.
Taniman, magtanim ka kaya doon ng ano, marang na may madaming buto dyan sa gilid.
Ala, asa mo na itong kuanday sa kap- kapayas, muturok pa na.
Na dyan, na dyan. Utrok pa na, uy.
Yung papaya, yung last, kailan ako nagpunta ito? July. Ah, nakalimut, June, nakalimutan ko yung ano, yung pa.
June. Oh, July na, end of July.
Oh, dilo ay June to day.
End of ano, June, end of
Hala, birthday day ni Ashley. Hala, <laughs> birthday day.
Tarpaulin, birthday pala ni Ashley. Ngayon ko lang nalaman na birthday ni Inday Ashley. Ilan na edad ni Ashley, Day? Ah, eleven.
Eleven.
Wow, eleven. Si Brian ten. Si Brian ten. Pero iba-iba yung ano, no? Iba-iba, iba-iba, iba-iba yung... Si Brian, batang-bata pa talaga, Day.
Bukid ka sa kalooban.
Batang-bata pa. Kasi iba yung, iba yung upbringing sa bukid at saka sa city.
Iba din ang ano ano. Oh, ito Ashley. Ito oh.
So, ayan po, ayan.
Ah, lutong kahoy din oh.
So, once again, <laughs> nakarating na. Thank you, Lord, for a safe drive kahit ang dami naming, it's re- really a roller coaster, day, grabe.
Naniuto ka na?
Tapos ang baha, agoy.
Ang sa katong agian nga ko am ba kay to panaan ba ito tay taya?
Mm. Ay, katumang dako nga mul- mulapaw jud ang kuan tubig.
Ay, oo, agay.
Buti na lang hindi pa ganun ka lucky ang tubig at nakadaan pa kami. So yun nga, struggle talaga, pero kung wala lang akong bibilhin na gamot, hindi ako magpunta dito sa totoo lang. <laughs> Kaya okay lang yan, laban, di ba? Ganun, day. Oo, and abangan ninyo ang mga mangyayari kasi dito ako magstay for one week. Bye! <laughs>